Ba yun?
Bilan mo nga naman ako ng tablet, sakit-sakit ng ulo ko.
Nararamdaman ko sa ulan at araw to. Ang sakit ng ulo, sama ng pakiramdam ko pa.
Oh, masakit yung ulo mo? Oh. Sige, kami na lang bibili.
Kayo lang bumili.
Bibili ko ng tablet ko, bibili din siya ng tablet niya.
Abay, oo. Bumili kayong tablet. Bumili na kayo ng tablet.
Oh!
Ano yung binili nyo? Ba't kamahal naman 44,000?
Di ba sabi mo tigisa kami?
Tigisa kami, wag na hatiin. O, di dalawa na.
Huawei na naman.
Oh! <laughs> Di ba?
Bakit lagi kayong ganyan? Natutuwa kayo ginaganyan nyo ko?
Laki ng problema nating dalawa, no?
Bakit, ma?
Hirap na hirap na tayo mag-ML, di ba? Napakalab ng cellphone nating dalawa.
Oo.
Di ba?
Yung akin, punong-puno na.
Oh. Kaya nga.
<laughs>
<laughs> Ang gusto ko kasing gawin ngayon, oh.
Wait lang, wait lang.
Oh, utot na naman to.
Hindi, ma'am, hindi, ma'am, may naririnig ako.
Eh, sa'yo alam ko na yung style mo.
Tingnan mo kasi, wag ka maingay.
<laughs> Okay, okay.
Oo.
<laughs> Dugyot. <laughs> Dugyot ka talaga, bata ka. Sa lahula ka. Gago ka ba? <laughs> Ew, ew. Ew, nakaka-turn off.
Yeah, okay lang, okay lang, okay lang.
Yuck. Kadiri.
Ma, bili na tayo, bili mo na.
<laughs> Oh. Teka, ako na bahala. Ako na bahala. Basta sabihin mo na lang. Oh, pa, ano, masakit, masakit ang ulo ko. Ikaw, <laughs> gano'n na.
Gaganon lang ako, magkakaroon tayo ng bago.
Ako, gano'n lang sabihin. Oo, maniwala ka sa akin. O, ano?
Oo, sige, ma.
Oh, ganito ang usapan natin. Mas malaki pa dyan sa hawak mo. Oh!
<laughs> Ma, totoo yan, ah.
<laughs> Ano ka to?
Okay, oo, gaganon lang ako.
Sige. Oh, sige, sige.
<laughs> Sasakit lang yung ulo ko, sabihin ko.
Oh, sige, gumaya ka na, gumaya ka na. Gumaya ka na muna.
Gagayak na talaga ako.
<laughs> Tapos sasabihin mo, basta sabihin mo lang, pa, ako din pa, sakit din ang ulo ko.
Ito na lang yung susuot ko.
Ganun lang ha. Yun lang yung sasabihin mo.
Ito na lang yung suot ko.
<laughs> Okay, okay, okay.
Kunyari, lugmok-lugmok. Sige, ma.
Okay, doon ka na muna sa labas. Doon ka na sa labas, sabihin mo. Ayan, ako na bahala.
Sige, ma.
<laughs> Di. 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 Daddy! Uy! Di! Asan ka ba? Di, puta ragis. Sa lahula ka.
Bakit? Bakit Dan? Naiihi ako. Umihilang ako doon.
May ihian ba sa siya? Ay, sa kwarto? Dugyot ka.
Bakit ba kasi bigla kang papasok?
Hindi ako biglang pumasok dito, tumawag ako, kaya lang hindi ka pa pala tapos.
Ano ba yon?
<laughs> Di, bilan mo nga naman ako ng tablet, sakit-sakit ng ulo ko.
Tablet.
Tingin na, ako na lang bibili, ayaw mo ba?
Ako pa uutusan mo, masakit na yung ulo mo. Si Lelet utusan mo.
Eh, mas, oh, leto, di ba? Oh.
Ma, ba't ganun nararamdaman ko sa ulan at araw to? Ang sakit ng ulo, sama ng pakiramdam ko pa.
Oh, masakit yung ulo mo? Oh. Tignan mo.
Masakit din ulo mo?
Oo pa.
Ay, baka nag-ano kayo sa ulan.
Ikaw na lang.
Baka nagbabad kayo sa ulan.
Ikaw na, bilan mo na akong tablet ko.
Kayo na.
Ayaw mo, ako bibili.
May ginagawa ako eh. Nag-e-edit ako.
Sige, kami na lang bibili.
Kayo lang bumili.
Bibili ko ng tablet ko, bibili din siya ng tablet niya.
Abay, oo. Pareho lang. Pareho ng brand ko ninyo. At ano naman kayo, kung parehong tusiran, tusiran.
Oh, parang
Kung parehong ano.
Napakasakit pa ng ulo ko.
<laughs> tusiran pa daw.
Pa.
<laughs> Di, tusiran ba?
Ano?
Pangubo ba yun? <laughs> Pangubo ba yun?
Ano ba?
Masakit yung ulo ko. <laughs> Gago ka talaga.
Tanga, may pinamik yata yung tusiran.
Ha? <laughs> Hindi ba?
Di ba?
Jessic na lang.
Lupera
Kaya kung bibili kayong tablet, bumili na kayo ng tablet!
Oh! Oh, yan na!
Tara, bili na tayo, ma.
Oh, halika na. Basta nagpaalam tayo.
Napakasakit ng ulo ko.
Oh, sige, kunin mo yung wallet doon.
Kasi wallet, ma.
Yung wallet dyan, sa pera ko lang din naman kukuha.
Ayaw mo talagang sumama. Ayaw mo talaga.
Ayaw ko sumama.
Ayaw mo na ikaw yung bumili.
Kayo na!
Basta tigisa kami.
May gagawin ako, ha?
Tigisa kami.
Alam ko namang hatiin mo yung tabletas. Tanga ka ba?
<laughs>
Tigisa kami pa yan, ma. Sobrang sakit talaga pa.
Tigisa kami.
Oo na!
Oh,
Yung pala yung ano, tinawag-tawag niyo pa ako.
di ba? Halika na, halika na, halika na.
Pumayag ah.
Oh, di ba? Di ba? Sabi sa'yo.
Pumayag, tara na.
<laughs> Alam mo ba? No, di ba? Alam mo na. Napakagaling ko talaga, di ba? O, tara ngayon sa SM.
Ngayon ko lang nalaman, tablet pa lang.
Ha? Oh. Tablet niya!
Tablet.
Tablet niya! O, di ba sabi niya, sige, basta parehong brand, tigisa pa kayo. Eh, kang ganun, di ba?
<laughs> Sige, sabi bibili tayo.
Hindi niyo pwedeng hatiin yun, eh. Kaya di ba?
Napakamahal nun.
<laughs> Bahala siya.
<laughs>
Ngayon, di ba, masakit yung ulo natin. Mamaya, siya na yung masakit ang ulo. O, tara, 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 tara.
Punta natin.
Oo, tara na.
Tara, laban muna natin yan kasi matagal eh.
Ay! <laughs> Oh.
Ba't ba nandito naman tayo sa SM?
<laughs> Oh, di ba sabi ko kay Papa Kul, bibili tayong tablet, masakit yung ulo natin.
Oh, kaya nga.
Oh, tablet nga bibili natin. Bakit?
Alam ko na iniisip ko, ma.
Ano?
Giya ko dyan. <laughs> Ma.
Kunwari ka pa, kunwari ka pa.
Hindi, hindi.
Ayan, di ba?
Sabi ko lang kanina masakit yung ulo ko.
Oh. Oh, kaya nga.
Hindi totoo. Sinabi ko lang parang di ako mapag-urong.
Oh, hindi totoo. Hindi, ang gusto ko kasi mangyari, yung ulo niya talaga yung masakitin natin. <laughs> Natin gawin ata.
Tara na, Silicon Valley na naman, no?
Ayan na naman, ayan na naman. Oh.
Siguro yung, ay, alam ko na yung, oo, tablet.
Eh, di paalam ako kanina, di ba? Pumayag, di ba?
Oh, bumili kayong tablet niyo, eh nga.
Sabi niya. Oo.
Oh, ay, bibili tayo ngayon.
<laughs> Sabi ko, bibili akong tablet ko. Eh, masakit ulo ko eh. Masakit yung ulo mo, di bibili ka rin.
Ma, mas maganda yung may ganito, may keyboard na kasama.
<laughs> Oo nga.
Parang laptop.
Sige. Kuya. Kuya. Si Kuya ngiting-ngiti eh.
Hello po. Hello po.
<laughs>
Kuya, wag mo na sa amin ni ano, basta bibili kami dalawa.
Ayun.
Tablet na ano po.
Ah, sige, kuya.
Bali, ito na po, sir. No? So, bali, kulay natin, sir, is itong Space Gray.
Okay na ba?
Bali, ilang unit po ba kailangan natin, ma'am?
Siyempre, dalawa.
Dalawa.
Tig-isa kami para di kami mag-away, kuya.
Okay, sige po. Wala po kayo stock.
<laughs> Sige ba, sige ba. Thank you po. No.
Baka na naman magalit na naman sa atin.
Magagalit talaga, hindi expect mo na, pero isang araw lang yung galit nun, no? Di ba?
Oo, sa araw nawawala bigla yun, no?
<laughs> Oo, <laughs> tama, tama.
Parang sa may laptop, no? Nawala agad eh.
<laughs> Oh.
Basta.
Oh. <laughs> Oh, ay naman.
Ma.
Para ka na, ano, para ka naliligaw dyan. Halika na.
Kasi pang bayad natin.
Ha?
Eh, nadala mo ba?
Mayroon ako dito, tanga. Alam mo ba kung magkano winidraw ko?
Magkano?
50.
May matitira pa dun ah.
44 <laughs> plus lang yan. Oh.
May matitira pa dun ah.
Oh, akin yun. Tumigil ka na dyan.
Oo, pengi naman sa libo.
Oh, eh.
Sususuplong kita.
<laughs> Ah, bakit? Meron ka Oh, sige, sige.
Tatawagan ko na ngayon.
Kuya, pa-cancel nga isang tablet.
Hindi na pala. Tara.
<laughs> Ano ka na mo?
Hindi na naman mga biro.
Oh, gago ka. Kala mo, ah.
Ito na po yan, sir.
Yes po, ayan na po yan, sir.
May previous pa tayo, ano?
Ah.
Personal speaker po natin.
Ano po ba to?
Sige, check mo na. Ano, open mo muna.
Bali po.
Ma.
Kinakabahan ka ba? Ako hindi. Excited ako.
Bakit nakakabahan ako?
Masayang-masaya ako ngayon. May kickback ako 6,000.
Hindi, ma.
<laughs>
Ako. Hindi ka naman kasi manalo ni Papa ko eh.
Hoy, ikaw, gumaganyan ka pa sa akin, 22,000 yan ha.
Ginugulpi ako nun eh.
O ano, ano <laughs> Pag wala akong pakinabang. <laughs> Hindi ka ba tawag? Eh, 43 lang pala. Dami kong ano.
43 lang.
Tingnan.
<laughs> Ay, 1,000 ma.
40, 43, ma'am? Ah, 999. Talagang 6,000 lang.
May sobra?
Mayroon, ito.
Tingin ako.
Ay. Ay. <laughs> Laki ng ngiti, laki ng ngiti.
Hindi talaga ipapakul ma.
Hoy, tarantado ka. Akin yan, akin yan, akin yan.
Hindi kita susumbong. Hindi kita susumbong. Basta
Pamahal ang bayad sa'yo, ha. Susunod din na kita isasama.
Isipin mo ma, 23,000 lang yung ano ko ngayon, gasto.
Oh.
Tapos ikaw magkano?
Oh, eh, siya mas matanda sa atin. Oh.
Ikaw.
Oh. Ano yung binili mo eh?
Hindi ma, ano lang to.
Ano?
Meron siyang lahi na laptop, may lahing iPad.
May lahi.
May lahi siya, half.
Half laptop, half tablet, ganun.
Oo. Ma, mag-iinit ulo lang, bahala ka ma, ya.
O, sige.
Silicon Valley, Silicon Valley.
Ayun, oh. Okay na, okay na.
Thank you, kuya.
Thank you po.
Yes, salamat po sir. Salamat po ma'am.
Ayan, thank you po dito po sa Silicon Valley. Thank you so much.
Pa, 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 pa.
Bye-bye po. <laughs> Ano na naman?
Si Pa, sabi ko pa.
<laughs> So, mamaya.
Magka-thank you tayo sa kanya, binigyan tayo ng tablet. Kanina masakit na yung ulo natin.
Makikita naman niya mamaya. Oo. Sige, silipin ko lang. Silipin.
Silipin mo muna, ma.
Sandali nga lang, tsaka lang. Baka mamaya masermonan agad tayo. Tingnan ko muna kung ginagawa niya. Ay, nakapantay, nakapantay.
Nakapantay.
Tago ko sa likod, sige.
Itatago ko mo.
Halika na, halika na. Di! Di! Hindi na masakit yung ulo ko, di!
Oh, sabi ko sa inyo eh. Ano, binili Dolpenal.
Tablet!
Tablet.
Oh, siyempre.
Oh, di, teka, masakit pa yung ulo mo.
Wala na!
Wala na, di ba?
Wala na!
Galing. <laughs> Buti na lang kami yung bumili, di.
O, di,
Hindi na masakit yung ulo namin. Ikaw masakit yung ulo mo. <laughs>
hindi ba sakit ulo ko, no?
Ay, hindi pa.
Hindi pa? Hindi ba?
Hindi, ano pa lang, paparating pa lang.
Eto. Ah.
Ayan yung ano.
Baka ba?
Oh, baka sabihin mo,
Hindi pala masakit yung
Pati bill ng
nangungupit kami.
ulo.
kuryente sa akin pinapakita.
Resibo yan ng tablet na binili namin.
Anong kuryente? Oo. Oh.
MatePad 11 5S 22,000.
Oh.
Ano to? 44,000. Ano naman yan?
<laughs> Nagulat.
Ano na naman yan?
Pa!
Ano na? Putang tiga naman, mami naman. Para ka namang...
Bakit ba?
Hindi mo ba
Ano yan?
Wala, tablet lang to.
nakita?
Nakalagay lang sa kahon yung mga paracetamol.
Tablet. Ala! <laughs> Di,
Putang tiga. Tablet to, magpapainom kayo ng ano, ng isang buong barangay.
makinig ka muna, di. Nagpaliwanag kami doon sa pharmacy. Sabi namin, ate, pabili po ng tablet. Eh, kung gano'n, sabi, wag daw kami doon bumili. Doon daw sa SM.
Ang tablet nakakawala ng ano, ng pakiramdam, sakit ng pakiramdam.
Oh. Nawala na may pakiramdam namin.
Wala na yan.
Oh, masaya kami. Masaya kami.
Sabi doon sa ano, sa may <laughs> Mercury Drug, doon kayo bumili eh sa Silicon Valley.
Oo, oo. Oo, sabi.
Naghanap kami, sa SM kami napunta.
<laughs> Oo.
Ay, ito pala yung tablet na ito.
Ganyan pala yung tablet, di.
Naman, mami naman. Ilan ba yung binili nyo? Ba't kamahal naman 44,000?
Di ba sabi mo, tigisa kami?
Tigisa kami, wag na hatiin. O,
Oh.
Huawei na naman.
dalawa na.
Puro na lang kayo Huawei.
<laughs>
Di naman kayo binibigyan ng Huawei.
Ala!
Putang.
<laughs>
Di binigyan tayo, di!
Ano?
Okay, pakita mo. Oh, di ba?
Sticker.
Sticker.
Freebies lang yun. Mami, hindi naman ako nakikipagbiroan sa inyo. Ba't mahal-mahal naman ang tablet nyo?
Nick, ikaw nagsabi, di ba? Bumili ka ng tablet mo, ikaw.
Pamahal ng tablet nyo. Magkano yung tablet?
Di.
5 piso lang yung tablet. May penamic acid, pantanggal na sakit ng ipin.
Sabi mo, sandali. Sabi mo, di, sabi mo kanina, di isa na kayo, huwag niyong hatiin, di niyo mahati yun.
Ulo nga masakit sa amin.
Kaya nagtigisa kayo.
Oh!
Lahat ng sakit ng ulo nyo sa akin nalipat.
<laughs> Expected.
Utak kayo. Expected. Mami, kaya ayoko. Akin na lang yung ATM ko.
Oh.
Kung ninanakaw mo yung ATM ko eh.
Di, sabi ko sa'yo, di, ikaw na lang bumili ng tablet. Oh.
Putang ina nyo naman eh.
Oh. <laughs> Diba?
Bakit lagi kayong ganyan? Natutuwa kayo ginaganyan nyo ko?
Di, ang saya ko talaga.
Utak.
Masaya.
Ang saya namin.
Hindi, tuwa-tuwa kami.
Utak kayo. Mami naman eh. Ano yung pera ko?
Wala na.
Utak naman kayo. Hindi naman kayo nakikipagbiro naman.
Di may isa pa, di. Di, may isa pa.
Oh.
Na-debit kami kanina. Ang gago. Sandaan yung winidro namin, 50 lang yung lumabas. Gago. Di.
Ano ATM?
<laughs> Bakit ba? Ano ba?
Putang ina mo. Piso lang yung tablet. May penamic acid. Pantanggal na sa...
Na-debit kami kanina. Ang gago. Sandaan yung winidro namin, 50 lang yung lumabas. Gago.